Mainit?
Ay, boss, Ivan bossing.
Magkano kilo ng pampalo?
480 po.
May tuna, kuya. Bigyan mo siya ito. Kuya, bigyan mo.
Ano boss, ano niyo boss?
Kaya,
Mamaya, maya, ma'am. Ang bakol po, yan maya, maya.
Yan lang boss. Tatluan.
Ganun ang kulay, no?
Sabay pa.
Oo, ganun, ganun ang kulay.
Pinaltok po.
Ah,
Magabay ka sa Pag pinapalo lang, sir.
ah, ganun ba yun?
Testingin ko, sir. Paluin ko sa ulim po.
Lima po, lima slice.
Pampalo ito naman.
Magkano pampano? Pampano ko? Pampano mo daw ang gold.
Bigay mo na lang kay ma'am ng pag...
Kami na ang 200 yan.
Yun na, hindi ko sure, ma'am. Ha? Hindi yung size, ma'am. Puro ko sa'yo.
Ba't kanino yun? Kanino sa'yo?
Ito na lang.